Tanginang kapal mo, ha! Tangina, men. Ah! Ala, triple kill ako! Ay, putang ina, sayang!
Kupal ka kasi.
Alright, eto na. Tara. Siyempre, ito ako. Damager kaya tayo, no? Ano kaya item natin dito?
May malay ko sa'yo.
Mambubugbog tayo gamit ni siya, mga supot.
Baka tanga-tanga ka.
Eto na. Tara na. Ano kaya magandang item dito, pre? Attack speed tayo dapat dito, no? Attack speed dapat tayo dito.
Bobo ka ba?
I think papakitaan ko kayo. Attack speed tayo dito, pre. Um, ay, ina mo, ha? Ha? Ano ka, ha? Ay, grabe, ang kapal na mukha mo, ha? Ang kapal ng mukha mo, pre, ha? Ba't makapal mukha mo, pre? Ano, pre? Ba't makapal mukha mo, pre, ha? Ba't makapal mukha mo, pre? Tapos atras ka. Tapos atras ka. Ano, tapos atras ka, ha? Tapos atras ka, ha? Ano, ha? Tapos atras ka, ha? Ano? Ano? Bugo!
Mayabang ka ba?
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kabuguan nyo, dinadala nyo dito.
Tangina mo, pare.
Ah, ano? O, ano, ano, ano? Ano, ano, oh, sige, oh, ano? Jokes dako, boto. Paano mo nalaman?
Tatamahan kita.
Ano maganda bilhin na item? I think, uh, Shadow Reaper tayo, pre. Wasak sila sa akin dito ngayon. Tingnan nyo lang, ah. Kung paano ko sila lalamunin with feelings, boy. Uh, ano, ano? Uh, back, pre, back, pre, back, pre. Back, pre, back, pre, back, pre, back, pre.
Bobo ang puta.
Pero kung gusto nyo talaga, kung gusto talaga kayo. Tang ina mo ka, kumusubra ka na, ha! Sumusubra ka na, ha! Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Di ka naman mabiro.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Binibiro lang kita eh. Huwag ka naman masyadong hot. Di ka naman hot.
Tangina, adi kaya ate.
Ano, killing spree na naman kasama natin, oh. Lalakas kasama. Ay, grabe. Lalakas ng kasama natin, ah. Di na siguro kumakain to mga to, men. Puro choki na lang ginagawa. Lakas, eh.
Bobo ka kasi.
Ay, grabe talaga. Ang lakas, ah. Pag M V P may pasawin. Hindi, merong pasasampal. Pasampal. <laughs> Eto na, putragis na yan.
Ano nakakatawa?
Mukhang nararamdaman ko na ang pinakamalakas, boy.
O A talaga.
Hanapan natin ang move speed na mabilis.
Bakal!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Maya, ubos yan sila sa akin. Shutdown yan lahat sa akin. Hindi yan sila makakahabol sa akin kahit anong gawin nila.
Napakatapang muna tao.
Push lang, pre. Push lang. Ah, takbo na! Sige, subukan mo nga habulin kung gusto mo habulin. Kung kaya mo nga habulin, di mo ko mahabol.
Kupal!
Tanga ka ba? Buwang ka ba? Ano, ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon, ha? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon, ha? Agay, agay! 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 Mama mo! Ah. Nice one! Good job! Very good, boy! Very good!
Daddy, chill.
Ako nga dito sa baba. Putragis na yan. Ano to? Sanchez Boss Attack Range. Ah, so pwede yon. Pwede, pwede sa akin yon.
May malay ko sa'yo.
Okay, back, back call, back call, back call.
Bobo ka ba?
Hindi ka na makakatakas sa isang malakas! Tangina mo! Burat!
Ay! Psst! Hoy, bad yun ha?
Ano ha? Chill, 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 chill guys, chill guys. I know what are you doing guys, but you know, I gonna push it!
Do you understand to my speak in English?
Ang bilis ko na tumakbo oh. Hindi, lumilipad ba ako? Tumatakbo. Nakaturbo na yung ice can ko, ice, ah, uh, ice motor.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Tanginang kapal mo ha! Tangina men. Ah! Ala, triple kill ako! Ay putang ina, sayang!
Kupal ka kasi.
Ito na! Ito na, putang ina! Magkakaalaman na to! Ito na ngayon ang sinasabi ko sa inyo! Sangguko! Sangguko! Laban sa Sangguko! Savage na to! Savage na to! Savage na to! Putragis!
Magaling kang kupal ka!
Godlike boy! Top global to! Top universe!
Wala akong pake.
Daybreaker, kailangan ko to, kailangan ko to. Gago, maglo-long reach ba yung attack ko? Be, tingnan nga natin. Ah, naglo-long reach din. Okay to ah, pwede pala sa physical.
Obvious ba?
Okay, back muna tayo. Eh no? Oy, pasok oy! Kingina, anong ginagawa nyo? Pasok guys! Eto na, magkakaalaman na to!
Ay! Putang ina, yan ang sinasabi ko eh.
Boom deserve.
Sabi na nga bang, bake, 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 bake! Bake! Ubusin nyo, ubusin nyo, ubusin nyo dahil pinatay nila ako.
May pagkamuamburat ka kasi.
Ubusin nyo yan. Ubusin nyo, ubusin nyo. Yan, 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 yan ang napala nyo. Yan ang napala nyo kung bakit nyo ako pinatay.
Kupal ka kasi.
Dapat kasi di nyo ako pinatay. Kasi pag pinatay nyo ako, yun ang mapapala nyo.
Nakadrugs ka ba?
Diba? Yan ang sinasabi ko. Pati yung kamera, litong-lito na kung nasaan ako. <laughs>
Ano nakakatawa?
Tangina, ang lakas ko na oh. Tangina, ang lakas ng gun eh. Attack speed, pre.
Hindi, wow.
Pasok! Joke lang. <laughs>
Tatamahan kita.
Nice one. Pre, okay lang patakot. Okay lang naman yan. Wala yan problema. Yan yan ang gusto-gusto ng mga babae eh. Para hiwalayan kang kupal kang animal ka.
Ikaw yung kupal.
Gamay pitoy mo. Wala na, wala na yan silbi, pre. Ah, kung ako sa'yo, pre, mas maganda magpari ka na lang.
Ang sakit mo namang magsalita.
Yan yung advice ko sa'yo. Magpari ka na lang talaga. Kasi kapag ipilit mo yung mga ganyan na bagay, men. Okay, putang ina mo. Joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang.
Bobo mo.
Ano ba to siya? Mage or physical? Naguguluhan ako eh, no? Ano ba yung skill niya? Physical naman.
Huwag mo pinapakita ang pagiging bobo mo.
I think, uh, blood kan tayo, no? Blood vapor. Ito tayo, ito tayo. Kalma yung mga itlog nyo. Kalma, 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 kalma.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
Mananalo na ba tayo? Ayan, may li- Ay, gagi. Tinapos na ng mga supot, gagi. Ay, nagsurrender sila? King ina, susurrender pala kayo. Ang hina nyo naman.
Anyabang mo, angas mo ah.
Anong klaseng kalaban kayo? Tang ina, min. Bakit magsusurrender kung kaya naman? Susurrender sila, min. Masyadong mahina tong mga supot na to. Kulang na nga sa ligo, magsusurrender pa. Top global pa naman yung item ko.